Kung ikaw ay isang mahirap at wala kang pera, tapos hikaos ka sa buhay, baon ka sa utang, at isang damukal na napakaraming mga challenges sa buhay ang kinakaharap mo ngayon, makinig ka dahil baka itong video na ito ang sagot para malagpasan mo at makuha mo na yung inaasam mong pagyaman. Let's begin! Unang C, kung gusto mo talagang umasenso, dapat meron ka nung tinatawag natin na clarity or linaw ng kaisipan at linaw ng gusto mong mangyari sa buhay mo. Kasi maraming tao kaya wala silang nakukuhang kahit anong pangarap sa buhay nila kasi wala naman linaw. Wala silang clear na goal, wala silang clear na desire sa buhay nila, wala silang clear na path or direction na gusto nilang tahakin sa buhay nila. Dahil malabo, wala ring direksyon. Kaya yung iba, nakukontento na lang doon sa tinatawag nila na comfort zone. Kadalasan, ang comfort zone na yan ay yung satisfied ka na sa pagiging empleyado, sa pagiging OFW, ay yung satisfied ka na sa maliit na kinikita. Lahat ng mga trabaho na yan ay moral, marangal at etikal. Okay yan. Kaso nga lang, kung gusto mong umasenso sa buhay, dapat mong alisin ang sarili mo dyan sa tinatawag natin na comfort zone. Dahil maraming oportunidad, kahit hindi negosyo, ibang trabaho, pwede kang kumita ng mas malaki. Kailangan ninyo magkaroon ng panibagong pangarap at magkaroon ito ng linaw or clarity kung ano ba talaga yung gusto natin. Huwag lang yung makabayad ka sa utang o makaraos ka sa hirap. Yung linaw na gusto mong magkaroon ng sarili kang bahay, gusto mo magkaroon ka ng sasakyan, gusto mo nang magkaroon ka ng napakaraming savings, gusto mo makapag-travel ang pamilya mo all over the world. Dapat lahat ng yan ay na-visualize mo araw-araw. Kaya ako, I strongly recommend, gumawa ka ng vision board na magre-remind sa'yo na ito yung gusto mong makuha sa buhay mo. Pangalawang letter C na kailangan meron ka kung gusto mong umasenso sa buhay is yung tinatawag natin na courage or lakas ng loob. Mas marami kang ma-attract na mga tao na makakausap mo na magdadala sa'yo sa tamang direksyon na gusto mong tahakin sa buhay mo. Kung mas malakas ang loob mo, mas marami kang oportunidad na makikita sa buhay mo. Lakas ng loob ang kailangan kung gusto mong umasenso sa buhay. Hindi ka po pwedeng nahihiya lagi dahil walang pera dyan. Walang pera kapag ka hindi ka marunong mag-approach sa tao. Walang pera kung hindi ka marunong tumalon from being an employee to becoming an entrepreneur someday. Lakas ng loob ang kailangan para umasenso ka sa buhay. Marami kasing tao gusto nilang umasenso sa buhay pero susubok pa lang, pinanghihinaan na ng loob. Isang sikreto para lumakas ang loob ninyo, gumawa ka lang na maliit na proseso and do not expect magnificent result. Minsan, kaya pinanghihinaan ng loob ang mga tao kasi may expectation kagad sila na malaki. Kaya kapag kami ginagawa sila at hindi nila ma-meet yung expectation nila, ang nangyayari sa kanila, tumitigil na lang. So ibig sabihin, gawa ka ng gawa, yung expectation hayaan mong mag-unfold. Hayaan mong mag-develop ka. Hayaan mong mag-evolve ka. Consistency in doing that, Perfect mo rin yan. Huwag kang mahihiya. Lakasan mo ang loob mo. Dahil maniwala ka sa akin, dadalhin ka niyan dun sa buhay na gusto mo. Pangatlong letter C, kung ikaw ay may linaw na at may lakas na ng loob, commitment is the key. Pag nag-commit ka, you will be 100% full out. Wala nang hesitation, walang regret kung mag-fail man na to o hindi. Importante gagawin mo ito. There are three types of commitment. Number one, I'll do it. Ito yung pinakamababaw na commitment sa lahat. Wala masyadong reason, depende sa comfort mo kung gagawin mo siya o hindi. Pangalawang commitment, I'll do my best. Okay din sana yung I'll do my best. Kaso nga lang, paglagpas na sa kapasidad mo at pag feeling mo hindi mo na kaya, hindi mo na talaga ito gagawin. Mababaw na commitment pa rin yan. At ang gusto kong maging commitment level mo kung meron kang pangarap sa buhay, do this number 3. I will do whatever it takes. Kahit anong mangyari, kahit hindi ko kagad makuha ang result, kahit wala kagad success na makuha, gagawin at gagawin ko pa rin to. Whatever it takes. Kung gusto mo talagang may makuhang tagumpay sa buhay mo, lahat tayo dadaan sa proseso. Walang instant. Just do it. Be consistent. Do whatever it takes to make that happen. To make that thing work. So yun yung problema sa maraming tao. Humihinto sa kalagitnaan. Kaya gaya na lagi ko nga sinasabi, walang kumulong tubig sa patay sinding kalan. Ang gugulo ninyo. May pangarap ka sa buhay, di ba? Tapos ikaw pahinto-hinto ka dyan. Walang mangyayari talaga sa'yo. So you have to commit yourself 100%. Pag may ginawa ka, be full out. And make sure that you will become excellent in doing that. Kahit ano yung gagawin mo, if you're excellent, magiging remarkable ka sa mga tao at magkakaroon ka nung tinatawag natin na value. At ang value is equivalent to money. Lagi nating tatandaan yan. Kasi ang mga doktor, binabayaran sila sa value na naipoprovide nila sa mga pasyente. What is that? Being professional in the medical field. Ang mga engineer, ganun din. Binabayaran sila sa value na naipoprovide nila sa mga kliyente nila by creating a very good structure, a very good design of a house, of a road, or kahit na ano man. Value yan eh. Di ba? Hindi mo kailangan ng malaking resource para magkaroon ka ng pera. Importante, as of the moment, maging valuable ka sa marketplace. At yan po ay minamaster. At ikinukumit ang sarili over the years para ma-develop mo ito at gumaling ka. Number 4C na characteristic na dapat meron ka is consistency. Dahil hindi kaagad magkakaroon ng result yung mga ginagawa natin. Hindi man mag-work ito sa timeline na ini-expect mo, hindi mag-work ito sa kagustuhan mo, again, just continue doing it. Be consistent. Ang pagiging consistent, nasusubok po yan kapag ka marami ng mga struggles and obstacles na dumadaan sa buhay ninyo. Marami kasing mga tao nangarap ngayon, ginawa ng paraan, kinilusan, kaso nga lang nung nakaranas ng konting pagsubok, tumigil na kagad. Wala kayong makukuhang result dyan. Hindi po instant ang success. Mahirap po magtagumpay. And that is the reason why less than 1% of the population in the world are rich. So kung gusto mong mapabilang dun sa 1%, Be consistent. Huwag kang titigil. Huwag kang hihinto. Yung mga multi-millionaire at bilyonaryong mga tao, they have this laser focus doon sa opportunity kinalalagyan nila and they are very, very, very consistent. Now, tanungin mo yung sarili mo. Sumubok kang magnegosyo, di ba? Ano yung nangyari? Bakit hindi ka nagtagumpay? Simple lang, huminto ka kasi. Hindi ka nag-commit, wala kang goal, wala ka ring lakas ng loob. Ano nangyari sa'yo? Nag-fail ka. Tandaan niyo po, ang pagiging successful entrepreneur, hindi po garantiya na meron kang resources. But this is what I can guarantee. If tama ang skill set mo at ang behavior mo doon sa pagiging matagumpay na negosyante, maniwala ka sa akin, yayaman ka. So you really have to develop this and this, and of course, you have to commit yourself to whatever that you want to do in life para maging successful ka sa buhay. And final C, kung gusto mo talagang magtagumpay sa buhay, conquer. Kung ano man ang gusto mong gawin sa buhay mo, maging ikaw ang pinakamagaling dito. Maging ikaw ang pinakamahusay dito. Maging ikaw yung pinakamatatandaan ng tao. Maging ikaw yung pinaka-remarkable. Tandaan ninyo, walang malaking pera sa average na person. Kung gusto mong yumaman, kailangan excellent ka. Kailangan world class ka. Be the best. Yun po ang gusto kong sabihin sa inyo. You have to overtake lahat ng mga competitors ninyo because successful people are competitive in nature. Lagi po nating tatandaan yan. So if you wanna become successful in business and in life, kailangan meron kang lakas ng loob that someday magiging ikaw ang pinakamagaling at pinakamahusay dito sa ginagawa mo na ito. Kung wala kang ganong thinking, mag-uumpisa ka pa lang, huwag mo nang umpisahan. Kasi tandaan mo, wala kang makukuhang malaking resulta kung maliit lang ang isip mo. Sana may natutunan kayo sa maiksing video na ito at iniimbitahan ko kayo. I-message nyo ko ano ang gusto nyong topic sa mga susunod. With that, maraming maraming salamat sa inyo mga boss and God bless sa inyo lahat.